Dumating na yung ating ano guys, yung ilalagay sa ating foot. Pag merong crack-crack yung foot, tsaka dry, babad natin dito every night. Tapos lagyan ng medyas. Ganyan yung itsura niya mga be. Buy one take one na siya mga be. 149 pesos. Itatry natin kung legit siyang effective ba. Kasi yung aking paa ay meron mga kalyo, tapos may crack-crack. Ayan, ganito yung itsura niya. Ganyan yung itsura niya mga be. Smell natin. Yan. Kaya itatry natin tong product na to mga be mamayang gabi kasi ibababad yan sa ating mga paa, tapos lalagyan ng medyas. Update ko kayo sa result mga be. Pero trend to sa TikTok. Nagta-trend to sa TikTok. Check out na dyan sa aking yellow basket. Hello, hello mga kapaa. <laughs> Kapaa talaga, no? Tignan nyo naman mga be, day 5. Hindi ko na videohan yung day 4. Tignan nyo naman, oh. Diba? Pumuti na siya. Tapos tignan nyo naman, nagkaroon siya ng peng-peng. Oh. At tignan nyo naman yung crack ng aking ano. Isusum natin mga be. Tignan nyo yung crack ng aking paa. Diba? Ang kapal ng ano. Yan. Meron nag-check out. Thank you so much sa nagdalawang nag-check out. Usapang paa pa rin tayo mga be. Na talaga namang nag-glow. Oh. Kailangan magkaroon pa ng filter yan. Paa na yan. <laughs> Day 5. Tignan nyo naman mga be. Day 5. Sobrang happy si Mamang. Tignan nyo naman guys yung aking crack. Oh. Sobrang happy si Mamang guys kasi meron tayo napa-check out nito. At meron na akong nabudol mga Mars. Dalawa sila. Thank you so much sa tiwala. Paano ba naman di kayo magtitiwala? O, tignan nyo naman yung crack ng aking paa. Ang hirap naman kasi mag-video na ano.
Pink. Diba ma?
Yes. Pink na daw yung aking foot. Ang hirap maglagay guys.
So guys, order kami tayo.
Oo, kami tayo. Ang hirap paglagay mga besh. Pag ikaw lang mag-isa.
1 days na lang. 1 days na lang. Diba?
Sariling sikat mga be. So, ayan na guys. Nalagyan ko na. Siyempre, lalagyan natin ng medyas. Andun na yung aking anak sa harapan. <laughs> Lalagyan natin ng medyas. Yan lang guys ang gawin nyo. Ibabad nyo hanggang kinabukasan. Sa kabila naman. Ayan o, yung aking, yung ano, parang matanda na, naging ano na siya guys.
Ang hirap mag-video ng walang assistant, charis. Siyempre, ako pa rin yan, guys. Kasi yung cutics. <laughs> Yan ang aking palatandaan na ako yan. Ako ang original, charis. <laughs> Tapos, lagyan na natin ng medyas. Ayan na, nangialam na yung aking bebe. So, ayan na.
So, guys.
Check out, check out na kayo, guys. Yan lang for today's video. Ang haba na ng ating video. Check out na! Sobrang nagustuhan ko siya, guys. Kasi tignan nyo naman, oh, before ko ay nung ano, tawag to, nung unang gamit ko, guys. Para siyang nag-ano siya, para siyang nag, ayan, oh. Ganun yung nangyari, ano. Para siyang nagbabalat, ayan, oh. Diba? Ganda siya. Yan yung aking ano, bitak-bitak. Pero bago maglagay, mga B, hugasan muna ang iyong mga foot. Lagyan ko na ng medyas yung isang paa ko, yung isa naman. Ayan. So, ayan na guys, tapos na akong maglagay. Ibabad ko lang siya ng ano, magdamag. Day 2, mga be, day 2.
Ubos na yung ating pink na foot cream. Ito naman yung blue guys. Lagi ko yung i-update sa result. Yung paa ko, may crack pa rin siya mga mare. Mga mare. <laughs> Pero yung paa ko ay lumambot na siya. Huwag tayo mag-assume mga mare na isang pahid lang natin is may effect agad. Kailangan magpakatotoo tayo sa product na ating pinopromote. Tuloy-tuloy lang mga mare gumamit para naman makita talaga yung result. Ayan, marami tayo na pa-check out nito mga mare. Dahil lagi akong nag-update sa ating foot na may mga crack-crack. Check out na!